Hello guys, welcome back to my channel. It's me again, Tito Batang, isang O F W dito sa New Zealand. For today's video guys ay eto. Gagawin namin ngayon ay magpi-fishing kami sa Foxton kasama ang aking mga katrabaho na si Galileo at si Dex Bato. Yan guys, at yung aking isa-share sa inyo ang aming fishing video. Yan. Fishing guys. Yan. Ito ang aming mini tent. Yan. Wala guys. Tsaka-tsaka muna kami guys. Ay, pagkakataon. Fishing guys. Fishing dito. Ito guys, so merong nag-exhibition sa malapit-lapit sa aming pinangingisda. Guys. Nandito ako ngayon guys sa tent ko. Yan. Yan. Dito. Pang dalawahang tao lang ito guys. Wala pa kami nahuhuli guys. Oh. Meron kaming ka kanin. Tapos ito. Yan, lutuan sana. Ayan. Kaso wala pa kami nahuhuli. Kawawa naman. Guys, mukhang bokya kami ngayon guys. Lilipat kami ng spot guys. Kaya, Naman. Wala pa. Kaya ikot kami. Saglit. Tapos bibili, baka bumili na lang kami guys ng sardinas. <laughs> Magpo-food trip na lang kami doon sa isa, sa parang pahan ng ano, mga bangka. Guys, eto. Change spot kami guys.
Lalo pag gutom na gutom.
Hello guys, welcome back. Nandito ako ngayon guys sa isang pinangingisdaan namin dito sa yan, yung boat ramp dito sa Foxton guys. Yan. Share ko sa inyo guys. Ito guys. Yan. Ito. Dito ibinababa yung mga boat. Yan, guys. Ayan guys. So, ha. Ayan. Tapos may mga camper guys. Oh. Camper. Guys. Pero ako ay pupunta muna sa C R. Ayan guys, dito. Magsi-C R muna.